Guys, welcome to my vlog. Tanawa ang gipangkuha na nanginhas sila. Tanawa. Sa baas sounds no? Tanawa, guys, dagan kaayo. Wow. Dagan kayo siya, guys.
Samantha, kita kita.
Naipasayan. Kasi tawag niya.
Asa?
Kani.
Danggit, danggit.
Danggit kani tilapia.
Yeah.
Alang isa nang uban.
Guys, nang alimango.
Alimango, guys.
Tara, tara ka. Abatay ka. Hawa
Boreng, boreng, kilapit ang boreng.
<laughs>
Please, paki-subscribe sa akong YouTube. Alo, galako-lako pa siya. Asa tong isda uban?
Nagsapatos.
Dana mo, guys.
Guys, nagsugpo, guys. Nagpuo.
Hulo, lami kini pang kilo oh. Gikan pa yun ni siya sapa.
Dagat sapa.
Ay, asa? Ay, sa dagat.
Ay, palpak mo ba yan? Ay, okay na onda na, sapa na.
Okay din yung vlogger.
Sorry, guys. Taga-vlog. Ay, taga-vlog. <laughs> Sa dagat din gikan.
No? Hmm?
Hello. Hello, usa ni?
Sugpo na, guys.
Matong ok-ok no?
Bon.
No, masyag ok tong diri ko do, to nagalupad-lupad gud.
Anong ukok nga
Tapos ka na kinawin ka. Dara pa tao, laka. Laka ka dagko.
Hello, my God, guys. Bawal, bawal ko ani, guys. Kanila akong pwede ka ono no kani, kani. Kani ako abi. Abi oh. Pwede na ni siya kilawon.
Pwede po pa ako.
Kami na ba kang tataw?
Balos mo pa.
<laughs> Pa ako ta.
Pa akong
Pwede man yung kilawon.
Sa Bluetooth lang. Sa picture sa mong tabi.